Hindi ka masamang nanay kung gusto mo ng konting pahinga. Gaano ka-importante ang teamwork sa mag-asawa? Magsumbatan, magtimbangan ng mga gawain, aminin natin may iba sa atin na supportive ang asawa at understanding. May iba naman na madalas kaalitan natin yung sarili nating asawa dahil madaming hindi pagkakaintindihan, lalo na kapag pag-aalaga ng anak ang usapan. Nandiyan na yung sumbatan kung sino ang mas pagod. Sumbatan na yung isa nagtatrabaho at yung isa mag-aalaga lang naman. Personal experience, nakakapagod talaga maging nanay lalo na nang may baby at may toddler. Kapag ang anak mo may sakit, ikaw mag-aalaga. Kapag asawa mo may sakit, ikaw mag-aalaga. Kapag tayo nagkasakit, trabahong bahay natin diretso pa rin dahil walang ibang aasahan, walang absent, walang leave. Hindi ka masamang nanay kung gusto mo ng konting pahinga. Take turns. Pag nakapahinga na si mister sa work, alagaan ng bata saglit. Pag si misis nagluto, si mister maghuhugas ng plato. Pag si misis naglilinis, si mister mag-alaga and vice versa. Madali lang ito, 'di ba? Kayang-kaya na mag-asawa yan. Teamwork is the key. Life is too short para sayangin sa away at tampuhan.